Namumutang kong mga Malinawnon. Initabi ang saindong Congressman Edsel Castelar Lagman. Aki kang Barangay Ogob, Banwaan kang Malinao. Daing kapagalang na idinusay ko asin idudusay giraray. Ang gabos kong espuersos asin serbisyo sa Kongreso para sa kauswagan kang Primer Distrito, lalo-lalo na ang Malinao, ang lugar na sakong ginikanan. Ihagad ko saindo mga tugang ang oportunidad na ini para masimbag ang mga otik asin black propaganda na pigsusuriyaw laban sa sakuya kang ibang kandidato. Nagpromesa ang tawong ini ki pagbago. Pero ang paagi kan sa iyang kampanya iyo ang lumang uso na puro pagpakaraot asin balobagi. Dai iarog ang politika asin kampanya kang ang sakong kalaban muklat na nagbubuta-butahan. Sa laog daa ning twenty-two anyos daing progreso kita digdi sa distrito. Sisay tabi saindo ang pigluloko? Kamo ang mga tunay asin buhay na testigo na sakuyang pinakaray asin pinaprogreso ang Primer Distrito. Kaya orgulyo nindo na i-anunsyar na ang Primer Distrito pirming numero uno ta si Congressman Lagman ang nasa Kongreso. Sakuyang pinaasenso ang edukasyon, salud, infrastruktura, agrikultura, irigasyon, elektrifikasyon, turismo, asin kabuhayan kan lambang saro, paraoma, obrero, empleyado, asin negosyante. Ako daa, gurangon asin pilay na. Sisay man ang matubod saindo? Dai man na Superman sa Kongreso na pirilay. Dai man na kampyon sa Kongreso na pilay. Ang pilay iyo ang pag-isip kang otikon na kandidato. Magpoon sa sakuyang buhok na puti na, which is a sign of wisdom. Sagkod sa ibaba kan sakuyang paha, which is the sign of virility. Makusog asin oragon pa si Congressman Lagman. May edad na, pero matibay asin mahigos pa. Sinabi man na pigkokorapto ko daa ang mga proyekto. Initabi haloy ng black propaganda na daing basihan asin daing ebidensya. Ang saindong hinagad sakuyang mga proyekto asin itinao ko Gabos de kalidad asin kumpleto. Dai man mahihimo na de kalidad asin kumpleto kung ang pundo ininaan. Ang gabos na pundo kang proyekto minaduman sa proyekto, mga tugang. Gulpiho na ang proyekto kong dinara sa Malinao. Magpuon sa Malinao Community College, modernization of the Malinao Municipal Building, construction of a two-story school building at the Malinao National High School, formerly Balsa National High School. Sagkod sa mga flood and river control projects, road concreting, farm to market roads, asin irrigation systems. Gabos ini ang naghagad daing iba, si Mayor Billy Ceriola. Bako tama na pigkukurahaw kang sa ibong nalado na sinda daa ang naghagad o nagkonsigir kan mga proyektong ini durante kan saindang turno. This is plain credit grabbing and false propaganda. Arog baga kang Malinao Community College, initabi promesa ni Mayor Billy Ceriola na samuyang tinubos tulos-tulos, mga tugang. Kasudai pa sa pwesto si Mayor Billy, ang saindong matibay na tulay sa kuya, iyo tabi ang sakong sobreno na si Vice Mayor Abby Cargullo, na naging municipal councilor asin barangay chairman kan Labnig. Ang pwesto ngunyan ni Vice Mayor Abby Cargullo como vice alkalde importanteng marhay. Siya tabi ang presiding officer kan Konseho Munisipal. Kaipuhan ni Billy ang partner sa konseho. Ta kung iba ang makatukaw, pag-uulangon ang mga marhay asin mga magayon na development plans ni Mayor Billy para sa progreso kang Malinao. Hagad ko tabi saindo na iboto giraray si Mayor Billy Ceriola.